Ang lakas ng uga. Dala na natin dito. Woo! Parang lalapag na helicopter.
Helicopter, helicopter.
May mga nagtatanong kasi kung paano daw ba yung transition na ginawa ko, kung paano parang yung nag-start tapos parang dire-diretso. Marami nakalata pero marami din hati, maraming hindi nakalata. Okay, at may nagtatanong na may nakasubok daw sa mga induction motor yung ganito. Hindi yan generator guys, yung nasa video ko na ginawa ko to, na sinabi ko, generator yan. Hindi yan induction. Okay, nasa inyo na kung anong paniniwalaan nyo doon. Pero ito guys ay induction. Kunyari lang yun. Kaya naman, hirap niyong pasayahin. May nagsabi kasing isang subscriber natin na yung mga ganitong induction motor ay meron daw lumalabas na konti. Kung sa bagay, nung mga bata kami at naglalaro dyan sa sawmill, yung mga nakatenggang mga induction motor na ganito, pag pinapaikot namin yung kanyang pulley at sumasama yung kanyang axle pati yung nasa loob, umiikot siya pag pinag-spark namin yung kanyang wire, merong nag-spark na konti. At ngayon, gusto ko pa rin i-prove sa inyo kung meron nga ba talaga na lumalabas dito. Pero nung bata kami, bata pa kami noon, naglalaro pa kami ng truck-truckan, naghahabulan, hubot-hubad, mga ganon. Pero natandaan ko yun guys. Okay, so ngayon kakalasin natin to. Pero una, itest muna natin kung may lumalabas talaga na kuryente dito. Ayan. Kung reasonable ba na mag-experiment tayo sa mga ganito? Meron ba tayong makukuhang maganda or wala? Kung sa bagay kasi, yung generator, yung si Predator, ito, yung 1,800 na generator, ganyan yung motor niya, parang induction motor. Kaya lang kasi, yung kanyang armature ay meron siyang coil, may diode, may konting magnet, maliit. So, hindi ko pinuprove guys na meron tayong makukuha maganda sa mga ganitong klaseng mga device or mga machine. Wala guys, wala. So, i-try natin kung meron tayong mapupulot na kuryente dito or wala. Pandarin natin yung ating helicopter.
Helicopter, helicopter. Paracopter, paracopter.
Tanggal na. 1 point something volt. Yan, 1.9 AC. So mas maganda siguro tanggalin na lang natin dito kasi nga mabilis huminto. Mabagal pati yung ikot. Ganyan na lang. Try kaya natin to. Ayun, pwede. Mas mabilis. And guys, wala siyang nakakonect na iba. Okay lang natin. Oops! Punta dyan. Ayun. Try natin kung meron. Ang pinakamataas na na-read natin ay nasa 2.1 AC. Yan, tingnan natin kung AC or sine wave yung lumalabas. Ayan guys, oh, AC. Sine wave din, oh. Pinatin pa natin para makita natin ang buo. Oh, yun, oh. Oh, yan, oh. Oh, sine wave din siya. Clean sine wave. Mas maganda mas maano. Oh, yun, oh. Wow. Ayan. Yung waveform niya, parehas na parehas yung waveform nung grid sa amin dito. Medyo, kwan siya, medyo parang tagilid. Pero sine wave pa rin. Ayan. Ilang volt yung nakuha natin. Mababa. So ngayon, yung demo natin na ano, yung mas nauna nun, papakita ko sa inyo kung paano. Pero dapat, i-cut muna natin lahat to, tanggalin natin lahat.
So dito guys, ang gagawin lang natin para magmukha siyang totoo, ang starting natin ay baliktad. Kumbaga pag ganito yung starting natin, tapos papaikutin natin siya gamit ang motor, yung ginamit ko noon sa pangalawang video, pabaliktad naman ngayon pag ganon. Yung starting hanggang sa mamatay siya. Kasi nga babalik rin natin yun, i-reverse natin yung video. Ang impact noon, pag ganon. So, sakto sa edit natin na ang starting niya ay pag ganon. So, ganito siya guys.
Okay, so yung mga itik machine kasi na mga ganito, maraming napapaniwala at marami ding hindi. Hati. Ayan, meron ngayong minsan dito dyan sa bandang labasan, talagang sineryoso yung flywheel generator. At hanggang ngayon, magbabakal ang nakinabang sa machine. Okay, so maraming salamat sa inyong panonood sa video na to. Next time ulit.